Ayan, paalis na si Asher. Sa umaga, busy kami. Ako, luto, magpasikaso ng baon niya, tapos paliguan siya, ganon. Busy-busy ako sa umaga. Ngayon, nine forty na dito. Maghahati. Sit down! You go sit down! Ngayon, nine forty dito, maghahatid na si Asher. Eksakto, pagdating nila sa school, ay mag-aalas diyes. Kasabay niya yung mga bus. Yan, paalis na sila. Si Tonton nakatulog. Kaya, ngayon at nakaalis na yung mag-ama, ako naman ay maglilinis na, magliligpit na. Kahapon, todo-todo ligpit ako. Nabisi ako sa pagliligpit dito sa bahay kasi nga, nung pumunta kami nung sa Bharatpur, hindi ako nakapaglinis. Pa- parang walis-walis lang ba? Kasi nung hapon ng Biyernes, hapon ng Biyernes, naglinis ako ng bahay. Kasi ang nangyayari ngayon, linis ako sa umaga, linis ako sa hapon. Gawa nga ng si Tonton, hinahayaan ko na naglalaro dyan sa may, ano, floor nga eh. Para na akong si Joseph, makakita lang ng konti walis, makakita lang ng konting kalat walis, nagiging ganun na rin ako kasi nga si Tonton, nagsisimula na siyang magdampot-dampot at kung ano-ano yung sinusubo. Kaya mayat maya ako walis, mayat maya ako linis. So, kaya yun, nabisi ako kahapon, natapos ako maglinis kahapon, mga alas dos na siguro. Tapos, napansin ko si Asher, medyo matamlay. Di ko alam kung anong nangyari sa kanya. Yung dati na hindi naman siya natutulog, nakatulog siya ng bandang alas onse, nakatulog siya. Na dapat pupunta kami kina Josebel kasi nga magse-celebrate sana kami ng ano, Mother's Day. Kasi kahapon talaga yung Mother's Day dito sa Nepal. Eh, paano ako magpupunta? Hindi ko pwedeng idalhin si Asher na matamlay, na wala sa mood, lalo't may baby doon, madaling mahawaan ang baby, lalo kapag lagnat. Sabi ko, wag na, kayo na lang, enjoy nyo na lang yung celebration ng Mother's Day dyan. Kaya wala, kahapon, maghapon, tapos, ayun, si Tonton din, umulan pa kahapon ng ice, nag-hailstorm kahapon. Malalaki yung, malalaki yung patak, ang lakas ng hangin, ang lakas ng ulan, tapos sumabay yung yelo. Kaya, bandang hapon, alas sais, alas singko dito kahapon, ang dilim-dilim na dahil ang itim ng kalangitan.
Kaya yung mangga natin, matira matibay. Kukunti na lang natira. <laughs> Bahala na. Kung may matirang mangga, salamat. Pero kung nahulog lahat dahil nag-start na mag-ulan-ulan dito ng ice, eh, pasensyahan, maliit ang mangga natin sa likod. Kita niyo naman yung mangga natin sa likod, di ba? Napakaliit lang. So, ayan guys, magliligpit na ako. Kaya wala tayong video kahapon. Ay, mag-aasikaso muna ako dito sa bahay habang natutulog si Tonton. Para katapos tayo sa ating mga gawain. Sa mga nagtatanong pala, may nabasa kasi ako doon kung kumpleto ba ng vitamin si Tonton. Kasi nga, di ba, kumpleto ng vitamin si Tonton guys. Tignan nyo, oh. Meron siya ditong food supplement na bigay galing sa center. O, dalawang box yan, pang dalawang buwan. Hmm. Hmm. Ito yung food supplement niya na galing sa center. Ano, libre talaga to na ibinibigay ng government. Sa lahat ng mga baby from six months to two years, may ganito, libre galing sa, uh, galing sa government, galing sa center. At meron siya nito. <clears throat> Dahil nga walang tiki-tiki dito sa Nepal, ito yung parang pinakatiki-tiki dito, V-Plex. Ito ay vitamin A, B one, D. Kompleto yun siya. Multivitamins to. Ganyan. Bali one milliliter every day. May vitamin si Asher din, pinapainom ko din si Asher dito. Kay Asher naman, two milliliters, isa sa umaga, isa sa gabi. Kay Asher. Kay Tonton, isa lang, one milliliter. So, yan yung vitamins ng mga anak ko. Kahit na nakikita nyo na payat, kasi ang payat daw ng anak ko, ganito, ganyan. Si Tonton, kahit payat si Tonton, guys, magana siya kumain. Ma, ano siya kumain? Matakaw. Hanggat may nakikitang pagkain, ang bibig walang tigil ka, ngangat-ngat na ganyan. Nung pumunta nga kami ng Bharatpur, kung anong oras kami dumating doon, hanggang pag-uwi, may nginungut-ngut. Fried chicken, yung paper. Maliit lang talaga siya. Pero pagdating sa pagkain, wala akong problema. Kaya lang pagdating sa digestion naman niya, kung ano yung ikinain niya, yun din ipinupo niya. Kain pupo, kain pupo siya. Ayan, nagising tuloy. Ingay ko daw kasi. <laughs> Ito na ang totoong assignment, guys. Last, last week, first week ng klase nila, parang pa-review-review lang, sulat-sulat lang. Ganyan, parang review lang nung nasa U K G sila. Ngayon, ito na ang totoong assignment ng grade one. Dalawang Nepali, Di ba sa cellphone pwedeng i-translate yan, kaya minsan naiintindihan. At meron tayo ditong science. Nagsimula na sila sa libro ng science. What, who is Jyoti Bhandari? Ayan, nagsimula na sila sa science. Meron na. <clears throat> At meron sila sa English. English, sabi niya. Homework, one to fifteen. Homework, page four to five. Handwriting. Handwriting in one page in copy. Hindi ko maintindihan ang sulat ni Asher. Pero four to five, eto yun siya. Sabi ko kasi sa kanya, ipapasulat to. Handwriting, homework, four to five. Eto eh, oh, four to five English. Answer the question. Handwriting. Di ko alam, di ko maintindihan. Pero eto, homework ni Asher. Ang dami. Lahat meron. Lima. At sa English ay sa math. <clears throat> Eto na yung totoong assignment nila. Homework. Page number thirty-five, thirty-six, thirty-seven in book. So ito, thirty-five, thirty-six, and thirty-seven. Three pages sa libro. Three pages sa libro yung assignment. At nagsimula sila ng multiplication. Sabi ko, bakit hindi mo tinapos ang multiplication mo hanggang ten? Ginawa na lang niya hanggang five. Tapos may nakasingit na Nepali numbers, one to ten. Write the number names in Devanagari. Devanagari sa Nepali. Ang daming assignment. At may assignment siya sa drawing. Draw a picture of a house and color it. Mm. Anim. Anim ang assignment ni Asher. May maliit ako. Alas kwatro na dito. <laughs> Oh. Anong gagawin natin? Aabutin kami ni Kuya magawa ng homework hanggang alas otso ng gabi. Ha? Ah, nakahubad. Go, go, wear your clothes na. Come on. Ay, ikaw din. Oh, ay na. Oh. Ah! Ay, ikaw din.
I'm hungry.
Ah, what do you want? Make it fast. We need to start homework.
Um, I want,
Ang daming homework. Anong oras sila dumating mag-ama?
I want pasta.
What pasta?
Pasta.
That one? The one for school?
Yeah.
I will cook that pasta?
Yeah.
Okay, I will cook pasta. You will start your homework. Okay?
Okay.
So, ayan yung pasta na niluto ko, guys.
Di ba pinakuluan ko? Yung pinagpakuluan ko, tinapon ko lang yung konting tubig. Nagtira ako ng konti. Saka ko tinaktakan ng ketchup. So, yan na yung spaghetti pasta. <laughs> Pagkain na siya. Minsan, pag sinisipag ako, ginig, nagigisa ako ng sibuyas at saka bawang.
This one don't have pasta. This one, this one don't have ketchup. This one have ketchup.
Tapos yung sabaw din, sabaw din nitong pinagpakulan ko ng pasta.
This is for Daddy. This is for me. Okay.
Tapos yung ketchup na ganyan, yun yung ginagawa kong sauce niya minsan. Pag sinisipag ako. Pero ngayon kasi nagmamadali siya, yun na lang ang ginawa ko. Tinaktakan ko lang siya ng ketchup. Yan. Gustong gusto naman. Where's your clothes?
I cannot find it.
Cannot find it. Guys, dahil tag-ulan na ulit, kailangan na nating palitan yung kurtina ng tuktok. Kaya sinet up namin to.
Daddy, where are you going?
Sabi ko nga, bakit wala ba ibang ano? Ibang yarn? Kasi red ang napili lang yarn. Tatahiin to, kaya lang umalis si Asis. Masyado kasi siyang mahaba. Yan. Papalitan na natin yung ating kurtina, tuktok ng kurtina. Kasi nga magtatag-ulan na para hindi mabasa yung mga pasahero o yung gamit sa loob ng tuktok. Kaso umalis si Asis kaya hindi namin matuloy. Kung pwede daw yung yarn ko, sabi ko pwede yung yarn. Kung gusto niya ng matibay nga kasi, pwede naman yung yarn. Kakasya naman dun sa may needle natin. Kaya eto, ginamit niya yung sinulid na red. Kaya lang wala si Asis, kaya tuloy hindi, hindi ko alam kung paano ko tatahiin. Gusto niyang ipatahi sa akin, pero di ko naman alam kung anong style ang gusto niya. Wala pa, inaantay nga namin. Mm. At ang bata-batuta, hinahayaan ko lang siya maglaro ng ganyan. Para maasikaso ko din si Asher kasi nag-start na kaming gumawa ng homework ni Asher kasi tapos na siyang kumain. Ay, hantayin natin si Papa mo, bebe, para masimulan na natin yung tatahiin natin. At hindi ko na rin pahabain yung aking video today, guys. I-end ko na rin yung aking video today. Thank you, thank you again for watching. Kasi, nandiyan na yata si Asis. Bukod sa tutulungan ko si Asher sa kanyang homework at madami ang kanyang homework nga para kahit papano eh, madali-dali din kaming matapos. So, i-end ko na siya. Thank you, thank you guys for everything sa lahat. Sa maraming maraming salamat. At see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.